Guys, kain na tayo ng pancit Malabon. Yes, masarap to. Tamang-tama sa inyo mga panlasa, pamerienda, panghapunan, at pwede na rin pangbenta. Guys, gagawa tayo ng pancit Malabon. Aswete. Papupulahin natin. Bumili ako ng buong aswete. Yan. Yan muna natin gagawin. Okay. Pag mapula na yung aswete, tatanggalin na natin. Guys, lagay tayo ng sibuyas. Bawang. Sibuyas. Lagyan natin yung giniling na karne. Okay, marami na ito. Kalahating kilo. Guys, lagyan natin ng anatom oil. Ang ganda, oh. Pulang-pula. Yan. Guys, lagyan ko ng asin. Paminta. At haluin ulit. Ito yung pinakakaldo ng hipon na pinag sabaw ng hipon. Guys, sayang, sarap. Yan, isabaw natin. Pakuluin natin. Saka natin ilalagay yung pansit. Yan. At guys, lagyan natin ng patis.
2 kutsara, patis. Kayo nang bahala. Panlasa ninyo kung ano. Guys, ilagay na natin yung pansit. Yung malalaki to, na pang pansit Malabon talaga. Yan na guys, so luto na. Yan. Okay. Kakalagyan natin ng cornstarch. Natin ng cornstarch, pampalapot lang naman to. Cornstarch, sana kanina pa nahuli. Hindi ko nalaala. Ayan, kaya ngayon ko lang nilagay. Haluin uli natin. Pero luto na to guys. Wow, guys, luto na. Ito na oh, luto na. Sasalin ko lang sa isang plate. Lalagyan natin ng chicharon at itlog at hipon. Yan, masarap. Okay guys, sana magustuhan nyo. Guys, lagyan ko ng chicharon. Kakulay na rin ng palabok ng chicharon. Yan. Tapos lagyan ko ng itlog. Lagyan natin ng itlog. Hindi ko na isinalin, okay lang dito. Guys, lagyan ko yung hipon. Yan. Ano lang naman to eh, pampaganda. Guys, ayan na ang pansit Malabon. Guys, ano magustuhan nyo? Yes, pansit Malabon. Yummy, yummy.